Game na!
Game!
Game!
DJ Eric Nay.
Ako'y nakatingin ulit sa salamin. Di naman talaga ako annoying. Kung sa tingin mo'y ako'y annoying, tumingin ka ulit sa salamin. Pangalawa, di ko sinasadya. Kung ba't ako ngayon'y pinagpala. Eh, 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 you don't have the look. Kanta na lang tayo ng la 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 oh. La oh.
Here we go. Here we go again. Oh. Alright. Here we go. Ay, lima. Anim, ano? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim tayo na. At hindi ko mapapangalanan itong mga ito kung sino ba ito. Dahil nga ay madilim. Hindi natin sila kilala, no? So, sana naman nandito pa yung isa ating kasama. Si Pangulong Omer at si Mami. Yung siklistang babae na kasama namin. Yun, yung mga bikers na dito, no? Dalawa. So,
Sige, sige, sige. Sige. 5 minutes. Asan na kayo?
Wala na ako?
Ikaw, bahala ka.
<laughs> At nandito na nga kami sa GG Summit, no? Papalapit ngayon si Kuya Omer.
Nasa kayo, Jake?
Si Pangulo. Morning, Pangulo.
Kenny, ano ka?
Uy.
Dapat nandun ka sa likod eh.
Ay, ako naman nasa likod. Iwan nga lagi ako.
Ano na ba mga tatay ito lang yan?
<laughs>
Ano doon na ako tatlong matanda?
Ah!
Iwan pa yung nasa una?
<laughs> Masakit nga tuhod ko, Boss Jay.
Ano doon yung tatlong matanda?
So, welcome back.
Tito Bio, si Pete.
Medyo natagalan yung aming next ride ito na nga. Ang tagal na pagitan, kaya ang daling malaspag.
So shout out na lang Bagitong Siklista and Mechanic Jay.
Ayos lang! Ayos lang! Grabe. Ah, engineer.
Sarap.
Tubig eh. Mga paliguan doon ano.
Meron! Kailangan sigurado tayo.
Aga pang bumalik.
Ngayon pa ng aking eh, napaka-safe po niya. Yung ilaw niya, oh.
Yun, may araw na.
Oo. Mapapasana all na lang. Ayan, oh, meron siyang
Nagplinadala kong video, okay.
Si Joy Henry Tihada.
Hangover.
Pedal pa din kahit hangover.
Pipidal tayo. Vice namin, si Engineer Lino Cueto. At ang kanyang co-vice president. Ito ang dalawa naming matinding vice president.
Tayo?
Vice President, Bagitong Siklista po.
Wala lang kayong dibdib ko.
Kaya ano, balik na rin eh, samang ikot ng lubo.
Nako.
Kaya nyo! Una na kayong dalawa.
Sino si Josh?
So, umuna na nga tayo, no? At, ha? Babala, ang amoy ay hindi kaya-aya. So, tayo una na sa kanila. Susunod tayo. Yun. At inunahan tayo ni Pops Noriel. Ay maahon. Kaya tandaan lang sa ahon. Pwedeng biglain. Baka nga mabigla. Yun. Maahon nga. Ah. Pops Noriel. Ah. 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 Alcohol. Bagitong siklista. BSC Nandito na nga tayo, no? Sa Monte Maria. At nandito na nga tayo. Entry dyan!
Ito, Jolly Biker, J. Albaran, Noriel, si Mami. Ayan o, isa-isa na nagdadatingan.
Game na!
Game!
Game!
DJ Eric Name.
Ako'y nakatingin ulit sa salamin. Di naman talaga ako annoying. Kung sa tingin mo'y ako'y annoying, tumingin ka ulit sa salamin. Pangalawa, di ko sinasadya. Kung mata ko ngayon'y pinagpala. Eh, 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 you don't have to look. Kanta na lang tayo ng la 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 mo. Lamok, lamok, la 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 lamok, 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 lamok.
Ulit, ulit! Ay, may dumaan sa tricycle.
Oh.
Oh, Mechanic Jay, ano?
Ayos, ayos ang...
Ayos yan, ayos yan. Okay. Shoutout ka naman, shoutout mo si Apyong. Shoutout kay Apyong.
Step, bumalik ka na. <laughs> Dito ang tropa, oh, kumpleto.
Tepen, balik na!
Tubig.
Basta patag at tusok, ibigay ninyo na kay Kiko.
Wala akong ano, bote. Walang bote.
Bawal sa ride yan. Para kami ako iiboy dati. Wala nang inom-inom.
Ako kaya niyo ito sa may ano. Lampas na may Solar Vista.
Okay, yun.
Ha?
Yan ang aming escort si Pangulong Romer.
Let's go na.
Thank you.
Ayaw niya mag-itlog.
Ay, akin na, pahingi ko siya. Bang...
Binalatan ko na to. Diretso kain to.
Ay, diretso na ba yan?
Oo. Energy.
Oo nga. Pabuti lang.
May asin din yan. Yan, ikaw! Putang ano mo ka. Layo mo na.
Yan, itlog. Lulusong muna tayo ng Calicut din eh. Susilay tayo sa dagat, no? Tayo nakakain ng itlog habang nag-anak ko.
Alak na yun. Ingat kayo, ingat.